Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Bob Lopez. Halina kayo, samahan niyo po ako sa Landas ng Pag-asa. Sa linggo po ngayon ay kapistahan ng kabanal-banalang katawan at dugo ni Jesus. At um, ang ebanghelyo po natin ay hango po sa ebanghelyo ni San Marcos, kung saan uh, kinuwento niya ang huling hapunan, kung saan uh, si Jesus po ay nagsabi sa kanyang mga alagad na uh, ang saro ay ang kanyang dugo at ang tinapay ay kanyang katawan. Ito po ang isang mahalagang paniniwala natin bilang Katoliko, na ang komunyon ay hindi lamang tinapay at alak, kundi katawan at dugo ni Jesus. At ito po ay nagpapahiwatig ng kanyang napakalalim na pagmamahal sa atin dahil nais niya pong makiisa sa atin. Hindi lamang po ito simbolo ng kanyang katawan at simbolo ng kanyang dugo. Ito po ay katawan at dugo ni Jesus na ating tinatanggap tuwing tayo po ay nangungumunyon, kapag tayo po ay nagsisimba. Ang ibig lang sabihin po nito, nais po ni Jesus na pasukin ang ating buhay, hindi lamang sa ating puso at pag-iisip, kundi pa, uh, kasama na rin po ang ating katawan. At kapag uh, tinatanggap po natin si Jesus, tayo po ay nagkakaroon ng panibagong lakas, panibagong uh, pag-asa, panibagong uh, katahimikan. Dahil po si Jesus na makapangyarihan, si Jesus na mapagmahal, si Jesus na ating tagapagligtas ay pumapasok sa ating buhay, pumapasok sa ating buong pagkatao at binabago niya po ito tayo dahil po sa ating pagtanggap sa komunyon. Kaya sana po atin pong namnamin ang presensya ng Panginoon sa ating buhay, sa ating katawan, kapag tayo po ay nangungumunyon. Uh, magpasalamat po tayo na sa kanyang pagmamahal dahil uh, tayo po ay nagkakaroon ng uh, lakas na parang baon natin sa buong linggo, sa araw-araw na tayo ay nag, nagsisimba. Nabibigyan po tayo din ng lakas na um, talikuran ang kasalanan at uh, palakasin po tayo sa ating mga kahinaan.
Ganun po kahalaga ang komunyon, ang ating pagtanggap kay Jesus sa katawan at dugo niya, niya sa bawat pagsisimba natin. Kaya po, tayo pong magsimba, mas madalas po, hindi lamang po sana sa linggo, para mas lalo po tayong lumakas sa ating pananampalataya at lumalim po ang ating pagmamahal sa poon. Muli po, uh, maligayang kapistahan ng kabanal-banalang katawan at dugo ni Jesus. God bless po. Uh, sana po ang inyong buong linggo ay mabiyayaan ng lakas ni Jesus.